Ako po ay tatlong taon na naging vice-gobernador na lalawigan ng Pampanga. Tatlong termino rin po ako, tatlong beses din po ako naging gobernador ng Pampanga. At ngayon, tatlong beses na rin po akong naging senador. Ano po ang ginawa ni Lito Lapid sa Senado? Ako po ay nakapagsumite ng mahigit na nine hundred na panukalang batas at ang isang daan dito ay batas na. Ang batas pong mahalaga rito ay yung Free Legal Assistance, Republic Act nine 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 nine. Yung pong libre abogado na, na walang pambayad ang ating mga mahihirap na kababayan. Ito po ay tinatawag na Lapid Law. Ang Lapid Law po ay siyang magtatanggol sa inyong mahihirap na walang pambayad ng abogado. At wala na pong maapi pagdating sa katarungan. Ako rin po ang committee chairman ng tourism. Palalawigin po natin ang turismo dito sa Cavite at sa buong Pilipinas. Una po, ecotourism. Medical tourism, marami pong mga doktor at doktora na magagaling dito sa Pilipinas para wala na pong aalis sa ating mga nurse na mag-a-abroad pa. Dito lang ay trabaho, trabaho, trabaho. At mahalaga din po ang agri-tourism para po sa ating magsasaka na para mapag-, ano, ang kanilang mga ani. Ito po itatawagin natin one town, one product. At mapakahalaga din po sa ating mga magulang. Mahalin po natin ang ating nanay, tatay, lola at lolo. Yan po ay bawal magkasakit. Yan po ay mga senior citizen na. Kailangan po malibre gamot, malibre hospital. Edukasyon po. Ang mga batang nangangarap na magkaroon ng gra-, graduate, kailangan makatapos po sila. Dahil ako po mismo ay hindi nakatapos ng pag-aaral dahil sa kahirapan, dahil labandera lang po ang aking nanay.